Alam niyo, mga kapatid, sa simula ng pagko-content, parang wala talaga naniniwala sa'yo. Kahit mga kakilala mo, mga taong inasahan mong unang susuporta, tahimik lang. Minsan pa nga, sila pa yung unang nagdududa. Pero tandaan mo ito, walang maniniwala sa'yo hangga't wala kang mapatunayan. Kaya imbis na magtampo, gawing gasolina yung sakit na yan. Focus ka lang, kahit walang nanonood, kahit walang nagla-like, kahit walang nagko-comment, tuloy lang. Dahil darating ang araw na yan, yung mga hindi naniniwala sa'yo, sila rin mismo ang magsasabi na, "Uy, kilala ko yan, suportahan natin yan, idol ko yan." Dati, wala pa silang pakialam. Pero ngayon, nakikita ka na nila, nararamdaman na nila yung presensya mo. At alam mo kung bakit? Kasi hindi ka sumuko. Kasi ginawa mong totoo yung pangarap mo. Kaya sa mga nagsisimula pa lang, huwag kang magpapadala sa katahimikan ng iba. Minsan, hindi ka nila pinapansin kasi takot silang mauna kang umangat. Pero okay lang yan, dahil sa dulo, ang tagumpay mo na mismo ang magpapasagot sa lahat ng katahimikan nila.